Ibang-iba si Jesus. Nagpapalaya. Kabaligtaran ng karamihan sa mga religious practices na nagkokontrol ng lahat-lahat. Kaya tuloy takot ka, takot ka sa pastor, takot ka sa iyong Bible study leader, takot ka sa iyong choir director, kasi puro bawal at puro mga kalupitan. Pero hindi ganun. Dapat matapat ka sa ginagawa mong ministry, matapat ka sa pagkanta, sa pagtugtog, hindi dahil natatakot ka sa kapwa mo tao, kundi dahil mahal mo ang Diyos na pinaglilingkuran mo, na alam mo pag nagawa mo ng mabuti ang iyong ministry, maraming makikinabang, matututo, magigising, magkakaroon ng kaliwanagan, and God is glorified and people are helped. That's why you are faithful to your ministry, not because of fear. Matapat ka sa iyong asawa, hindi dahil lang takot ka mabisto, dahil mahal mo ang Diyos at dahil inutos ng Diyos na mahalin mo ang iyong kapwa, minamahal mo ang iyong asawa, ang kanyang dangal, ang kanyang reputasyon, ang kanyang emotion, ang kanyang feelings, kaya nananatili kang matapat, hindi sa takot, but because of love. Hindi ka gumagawa ng mabuti because you're under control or compulsion, but because it is your free will now to do what is good. Sabi, use your freedom to serve one another. Hindi komo free ka na, baliwala na sa iyo tao, baliwala na sa iyo yung duty mo. No, all the more that you become faithful, all the more that you become a better person because you are free. And now it is your choice to do good. You are not compelled by the law to do good. In being powerful yet not controlling people, Jesus takes people's fears away. Inaalis niya yung takot ng mga tao. Kahit nung bumagyo, pinatahimik niya ang bagyo, nawala yung takot ng mga tao. Pero hindi sa kanya naman natakot. Alam niyo kuminsan, ipagtatanggol ka ng isang matipunong lalaki sa isang maton, pero pagkatapos doon, kanya ka na. But Jesus is not like that. He sets you free from oppression of others, even by demons, and then He does not take control of you. You surrender to His Lordship. He does not force you. And His Lordship is sweet and nice and good and user-friendly. Ang tanong, mga kapatid, who and what do you fear? Know who and what you fear. And know enough not to be afraid. To be in control of yourself. Yung mga ibang tao natatakot magpa-medical check-up kasi hindi nila alam kung ano magiging result. Lalo kung may nararamdaman sila, may suspecha silang nararamdaman, ayaw magpa-check up, natatakot sa result. Pero alam nyo ba, habang hindi nyo nalalaman yung tunay na result, natatakot din naman kayo.
At natatakot ka kung minsan sa bagay na hindi mo pala dapat katakutan dahil kung nalaman mo lang yung result, malalaman mo wala ka palang sakit. Pero dahil hindi mo alam, natatakot ka pa rin. Ba't hindi mo nang alamin na lang? At kung talagang nakakatakot nga yung nalaman mo, at least alam mo na, and you can do something about it para magpagamot, para ayusin mo ang iyong buhay, para maiwasan mong lumala ito, you will be in control, at least up to a point. Knowledge sets you free. Kung nag-aalala kayo na meron kayong malalaman na karamdaman, kaya ayaw nyo magpa-check up, lalo kayong dapat magpa-check up para malaman nyo. Kasi pag alam nyo na, malalaman nyo kung anong dapat nyong gawin. Ang pinakamalungkot sa lahat ay yung natatakot ka na malaman mo ang isang bagay na pag nalaman mo pala, hindi naman nakakatakot. Dapat inalam mo na lang agad para natanggal na yung takot mo. At kung nakakatakot nga yung nalaman mo, eh alam mo na ang gagawin, it is always better. Control what you can. Control what you may control. Siyempre, pagka ikaw yung manager, dapat may control ka sa mga tauhan mo. Alangan naman kanya-kanya na lang sila nang gagawin. Pero yung control na alam mo dapat kung hanggang saan lamang. Magulang ka, dapat may control ka sa iyong sambahayan, sa iyong mga anak. Pero alam mo dapat kung hanggang saan lang yon, hanggang dapat lang na kailangan para yung pamilya nyo manatiling buo at ligtas. Pero may mga bagay na ibinibigay mo ng mga kalayaan, maging sa iyong anak, maging sa iyong tauhan, maging sa mga taong pinapakain mo, hindi mo sila kinokontrol buong buo dahil hindi ganun ang style ni Jesus.